Ninong, kahapon po, Happy Mother's Day. Pakisabi naman po kay Nanay Myrna na Happy Mother's Day. Baka makapunta ka po doon. Kasi po noon, wala naman po siyang anak. Yung ako po ang baby niya noon.
Morning, isang napakainit na umaga po mga katuwang. Today's Monday, day off ngayon ni Tay Tomas. Kahapon nakita ko siya sa bangketa. Maghapon nakaupo dun sa bangketa. Namamalimos mga katuwang yung ang kanyang hanap buhay. Everyday, araw-araw ni Tay Tomas nasa bangketa po ito. Umulan, uminit, no? Nandun po ito nakaupo maghapon sa bangketa. Ang uh, maalis lang ito, kakain ng tanghalian, then uuwi po ng hapon mga katuwang, no? And uh, pupuntahan natin, tingnan natin kung kailan po siya lilipat ng uh, lugar dun sa relocation site. Pagkat uh, anytime daw, sabi ng kausap natin, gigibain na po yung kanyang uh, tinitirhang bahay mga katuwang. Gagamitin na po yung lupa ng uh, gobyerno para sa gagawing uh, proyekto. Kaya tara, puntahan natin mga katuwang. Go, go, go! Si Tay Tomas. Tay Tomas, good morning. Ang aga-aga mo.
Good morning.
Nasa Layasan.
Eh,
Saan ka galing?
ha, galing ako sa tindahan.
Ha? Oh.
Nag, nangutang ng almusalan.
Oo, oh, mabuti.
Nag-almusal na.
Kapag almusal ka na, ay very good.
Inutang ko na.
Kasabi ko baka wala ka, naka, nakakandado ka ako tong bahay ni Tay Tomas, oh.
Eh,
Kako, kaya ako pumunta rito kasi every Monday, di ba day off mo?
ngayon po.
Okay.
Opo.
Papasok ka na? Ah, sige po.
Papasok na po. Eh,
Kahapon, nakita ko ito si Tay Tomas. Kausap kami ng kunting oras dun sa bangketa. Awang-awa ako kay Tay Tomas kasi napakainit ng bangketa. Nakaupo siya dun maghapon para po may makuha siya ng kunting barya dun sa mga dumadaan dun sa tapat ng groceries. Napakahirap ng hanap buhay ni Tay Tomas, mga katuwang, no? Sa edad niya. At uh, bukod sa edad niya, yung kap kanyang kapansanan pa. Tawa ako sa iyo kahapon, Tay.
Eh,
Sobra akong naawa sa'yo kahapon kasi nakaupo ka dun sa sa bangketa, napakainit.
wala pong magagawa.
Lagi, ha?
Wala pong magagawa.
Wala ka bang ano? Wala ka bang tubig? Di kita nakitang may tubig dun sa tabi mo.
Eh,
Dapat mag, may tubig ka lagi kasi uso ngayon ang heat stroke. Ha?
pag may pera po ako, kakabili po ako ng mineral water.
Oh, ma, ma,
Kaya lang po kahapon, nalimutan ko na bumili ng mineral water.
huwag mong kalilimutan yung Tay Tomas. Importante yun. Napakainit ng panahon natin. Yung pinakamababang uh, init natin dito sa Bicol, sa Camarines Norte, hindi bumababa ng forty-two.
Opo.
forty-two degrees Celsius. Yun ang ating heat, uh, heat, heat index, no?
Ganito.
Napakainit, sobra.
Kaya, kaya pala po kahapon doon sa Banggita eh, grabing init po.
Kaya nga po, kaya ingat kayo.
Eh,
Upo muna tayo, Tomas. Ah, upo ka muna sa bahay ko. <laughs> Sayang, nanghinayang talaga ako sa bahay mo.
salamat po.
Kaya, kaya ako talaga eh, naawa sa'yo kahapon.
Salamat po. Thank you po.
Kaya sabi ko, pupuntahan ko si Tay Tomas bukas. Ngayon nga po yun. At uh, kaya po ako nandito. Inagahan ko. Eh, buti nakapag-breakfast naman na pala kayo. Ano po?
Opo.
Very good. Ay, anong balita po rito? Kailan na?
Eh, ayos na po yung kontador. Ini, iaano na lang po ng lineman.
Transfer na lang.
Opo. Na, nalakad ko na yung mga papel.
Ita-transfer na lang.
O, ayos na.
Very good, very good.
Ayos na po.
Okay.
Nandiyan nga po yung mga papel. Oh.
Okay.
Na,
So, tatransfer na lang.
opo, tatransfer na lang.
Mm.
Kaya, kung gusto po, Ninong, puntahan natin yung bahay para makita ninyo yung lilipatan kong bahay doon sa Gawad Kalinga.
Di ba?
Purok uno po yun.
Nakarating ka na doon?
Nakarating na po at pina, pinabaldiyo ko po doon sa apo kong isa.
Okay. So, so, um, kaya mong mag-angkas sa motor? Kamotor ako eh.
Eh,
Kaya mo?
hindi nga, <laughs> hindi nga po, baka po mahulog.
Ha? Hindi.
Eh,
Hawak ka na lang sa akin.
hindi po ito mai kilo.
Mai, mai, ano, maitiko.
Opo, ganyan lagi.
Ah, ganun ba?
Opo. Kasi po stainless eh.
Ay, oo nga, ano.
Stainless.
Mm-mm. Ay, okay. So, hindi, hindi maisasampa sa motor, ano?
Hindi po. Hindi po.
So, pwedeng, pwedeng mangyayari, is, isasakay ka sa motorsiklo.
Hindi po mai
Nakadiretso yung paa mo. Yung isang paa nakaapak sa apakan, yung isa nakadiretso, no?
diretso po. Uh,
Kaya lang wala namang kakarga sa'yo para iakyat ka sa, sa motor.
sa, sa tricycle po, pwede.
Pwede.
Opo, eh.
Hindi ako, wala kasi akong ano eh, naka, Nakamotor lang ako ngayon lagi kasi yung gulong ng sasakyan ko puro ano na, puro na, maninipis na, baka sumabog na.
Opo. Pag ano po, pag ano po nung kontador, paglipat dun, aanohan na lang po yung pong lineman, kailangan po yung may bahay nandun bago kakabit yung kontador.
Oo. Ah, ganun ba?
Opo.
Okay. Ay, dapat nakakotse tayo para makasama ka.
O, yun.
Kasi kung nakamotor, hindi pwede.
Opo.
Hindi mo kakayanin.
Hindi pwede po yun. Opo. Hindi po maikilo.
Okay.
<laughs>
Kaya nga hindi na ititik, hindi na iya babaluktot, no?
Hindi maitik.
Naka, nakaunat lang lagi.
Tuloy-tuloy po yun. Nakaunat po. Kaya po pag naroon ako sa bangketa.
Hmm. Hindi bale, ako na lang ang pupunta ron ngayon, hahanapin ko kung saan yung para makita ko ng personal yung magiging kalagayan mo ron. Pupuntahan ko nga, hahanapin ko doon sa sinasabi mong lugar tay uh, Tomas, ano?
Opo.
Mm-hmm.
Ang number ko po noon, number twenty-seven.
Number twenty-seven.
Opo.
Hanapin ko yung number twenty-seven na na ano na na pinto.
twenty-seven. Opo.
Ano ba 'yun? School type? Mga uh, de, para school type.
Para pong, para pong school type.
Oh, school type kasi ibig sabihin nun yung yung bawat kwarto, yan, bawat tabi, bawat kwarto, tabi-tabi, oh, yeah, tama.
Oo. Tabi-tabi sila. Tabi-tabi. Bawat ayun.
So ganun yun, school type, twenty-seven yun sa'yo.
Oo, school.
Ah, okay, hanapin ko doon tayo, Tomas.
School.
Pagkatapos ng usap natin ito, puntahan ko doon, hanapin ko, ano?
Puro-puno po yun.
Okay.
Gawad Kalinga, Calangcawan Norte.
Oh. Okay, okay. So puntahan ko doon para makita ko ng kala, magiging kalagayan mo doon, Tay Tomas. Sabi ko nga, napakahirap nun din sa'yo kasi imagine maglalakad ka.
Opo. Eh,
Maglalakad ka mula sa kalsada kasi wala namang tricycle doon, di ba? May, wala.
wala nga po.
So ilang kilometro yun mula doon sa mula doon sa relocation site hanggang sa kalsada.
Kalahating kilometro po yun.
Oh, mahaba-haba ding lalakarin mo yon.
Mahaba-haba din po.
Di ba?
Opo.
Eh, sana yan lang yan tayo, Tomas. Nas nasanay ka ngang maghapon nakaupo doon sa bangketa.
Sana maghapon nakaupo doon.
Mainit.
Opo.
Oo.
Eh, kaya sanayan lang po yan.
Sanayan lang talaga.
Oo.
O, kumusta nang ano? Kumusta nang kinikita mo maghapon doon sa pwesto mo sa bangketa?
Eh, kahapon po, naka ano naman po nun, one fifty, pera pa po yung pagkain doon.
one hundred fifty.
Opo.
Magkano ang pamasahe mo sa tricycle pa uwi?
Dito po pauwi, seventy po.
Hmm. seventy.
Oh.
So may ano ka na lang natitira. one fifty na lang hal. Ano no? seventy na lang din. Eh, eighty pesos.
eighty pesos po.
O anong nabili mo ng eighty? eighty pesos.
Eh, nagbili-bili po akong kalahating kilong bigas.
Lahating kilong bigas, thirty.
Saka po, saka po, Tatlong bote na tinapa.
thirty yun. Magkano isang butil na tinapa? Mambihira.
Yung tatlong bote po eh, trenta.
Grabe, no? O di, twenty na lang natitira.
Opo.
Ah, wala na.
Kaya sabi ko nga po, kung
Pag lumipat ka doon sa relocation site, hindi na setenta ang sisingilin sa sa tricycle, baka one hundred pesos na. Mula sa bayan ng Daet, sa sentro hanggang dito sa relocation site, baka one hundred pesos na sisingilin sa... Kasi rough road yun eh.
makuha
O, rough road yun.
pag, pagdating ng Benson, doon sa terminal ng tricycle, doon masakay.
Paggabi, madilim pa.
Pag ano sa, pag ano sa jeep,
Oh, ay hirap din talaga, no?
masakay.
Pero sabi ko nga, sanayan lang yan. Nasanay ka nga na ilang mulang umaga hanggang hapon, nakaupo ka dun sa bangketa, mainit, no?
Sa, sanayan nga po, hapon, um, mainit.
Sa ngayon, mainit. Sa panahon na tag-ulan, kahit tag-uulan, andun ka.
Nandun po,
Pero ang sasabihin ko sa iyo, Tay Tomas, uh, dapat lagi ka may tubig kasi ang daming na heat stroke ngayon. Sa edad mo ngayon, seventy-five ka na, di ba?
seventy-five na po.
seventy-five ka na.
Oh.
O, delikado yan sa mga heat stroke, no?
Sa mga stroke.
Kaya nga, sobrang init natin ngayon, Tay Tomas. Hirap, no?
Ninong, kahapon po, Happy Mother's Day. Pakisabi naman po kay Nanay Myrna na Happy Mother's Day. Baka makapunta ka po doon. Kasi po noon, wala naman po siyang anak. Yung, ako po ang baby niya noon. Kaya pakisabi na lang po sa kanya na Happy Mother's Day.
Uy, makakarating po, Tay Tomas, no? Magre-react sana ako doon sa sabi mong Happy Mother's Day, naalala ko wala pa namang anak si Nay Myrna. Pero sabi mo, noong nagsasama pa kayo, ikaw ang kanyang baby.
Ako ang kanyang baby po.
Oh. So, Happy Mother's Day kay Nay Myrna.
Opo. Happy Mother's Day na lang po sa kanya.
Ayan.
Nay Myrna, miss you na. Oh, pasensya ka na sa nangyari sa atin. Siguro, yun ang kapalaran natin sa bawat isa sa atin. Salamat din sa pagmamahal na binigay mo sa akin at salamat din sa pagmamahal na binigay ko sa iyo. Mga pag-aaruga mo sa akin noon na tinitimpla mo akong gatas, pinapakain, maghain na, sinasabihan mo na akong kumain. Ninong, pasensya ka na po kasi hindi ka, hindi kita ganong maintindihan yung, yung sinasabi mo kahapon. Kasi maingay po yung mga sasakyan. Eh, hindi, alam ko po na
Hindi mo naintindihan yung mga sinasabi ko sa'yo.
Na ano, na
Tanong, ang, y- yun yung tanong ko sa'yo kung kailan ka nga aalis dito. Oh, kaya pumunta ako rito sa'yo, Tay Tomas.
yung,
Oh, anyway, nagkausap naman na tayo.
opo, nag, opo.
So, possible, kailan nga? Kailan nga yung itong kontador itatransfer na doon?
Pag ano daw po, isa na lang po ang hindi pa napunta doon sa Canoreco para ilipat na ito.
Ah, okay.
Dapat daw po, sampu-sampu muna ang,
So, doon sa sampu kasama ka na.
opo, kasama ko doon.
Okay, okay. First batch ka.
First batch po.
O, sina ano, sina Mulong kaya, sina Rochelle?
Eh, hindi pa po yan at hindi, wala pa pong ano sila.
Wala pang para? Para sa kontador?
Yun po.
O, kumusta nga pala?
Marami pong babayadan doon sa Canoreco.
Kumusta nga pala sina Mulong, sina Rochelle?
Eh, ayan po, na nangagaling lang po doon sa ospital nung ano, nakatalikod na semana.
Hmm. Oh. Ba't sino na ospital?
Yung pong maliit nila.
Yung anak nila?
Opo.
Oo. Ay si Mulong ngayon ang hanap buhay.
Eh, dati pa rin po.
Dati pa rin nangingisda. At least merong hanap buhay, ano?
Opo. Opo.
Napapakinabangan yung bangka, ano?
Opo.
Napapakinabangan yung bangka. Okay.
Napapakinabangan po.
Sumalungkot nga lang, kagagaling lang pala nilang ospital.
Opo. Nung nakatalikod na semana po.
Okay. Yan yung sinasabi ko tayo, mas uso ngayon ang sakit, no? Dahil sa panahon natin, kaya sobrang mag-iingat ka, no?
Uso nga. Kaya,
Una, pag nagkasakit ka, wala kang pamilya, wala kang anak, walang asawa, no?
walang asawa.
Nag-aalaga sa'yo pag may sakit ka, mabuti yung mga kapitbahay mo dito, nakapagtanim ka ng kabutihan sa kanila, hindi ka nila pinababayaan.
Hindi pinababayaan.
Pag wala kang pagkain, binibigyan ka. Kahit wala kang pambayad sa tindahan, pinauutang ka.
Binibigyan.
O, di ba?
Pinauto.
Kasi mahal ka ng mga kapitbahay mo.
Sabi ko, sabi ko nga po, pag bukas po ka ako, Martes, aalis na naman ako.
Trabaho ka na naman.
Maano po na sa
Pag mula dito, magkano pasahe mo sa tricycle hanggang Daet mula dito sa lugar mo?
otsenta po.
Hindi, mula dito.
Opo.
eighty din.
Otsenta.
Tapos eighty uli galing Daet.
Oo.
Ag, tama, di one hundred sixty. Balikan.
Oo. Kasi po sa tricycle dito, twenty-five.
Oh.
Sa jeep po, twenty.
Oh.
Discount na po ako sa inyo.
Ah, okay. Ad, ay, hindi ganito.
Di, so,
twenty sa tricycle mula dito hanggang sa bayan.
twenty, opo.
twenty. Mulang bayan hanggang sa Daet, twenty-five, twenty, the forty pesos.
twenty din po.
Ah, di ba na eighty lang? Balikan na yon.
Tapos, pagdating po na terminal ng tricycle sa Central Plaza, ma-tricycle na naman po ulit.
Tricycle ka uli. Ay, oo, kasi malayo yun.
Mm.
So, bali sixty.
sixty.
twenty, twenty, twenty.
twenty, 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 sixty.
Tatlong twenty, sixty.
sixty.
Pag uwi mo naman ng hapon, eighty yun.
Otsenta po yun.
O yun, so bali, one,
Kung pag solo-solo po na sa tricycle, fifty ihahatid dito.
Laki-laki din. So dapat kumita ka ng hindi bababa sa two hundred pesos.
Hmm po.
Pag bumaba sa two hundred pesos, wala ka nang mabibili.
Wala na po.
At least may nagbibigay sa'yo lagi doon, no?
Oo, oo.
Naawa sa'yo. Imagine, maghapon ka nakaupo doon sa bangketang yun.
Uh, uh, doon po sa bangketa.
Umulan, uminit. Ngayon, sobrang init. Nandun ka, maghapon.
Sobrang init po, maghapon.
Oo.
Kaya sabi ko nga po,
Tinitingnan ko yung, yung braso mo. Hindi bumababa lagi, nakaganon, oh.
opo,
Lag, laging nakaganyan.
opo.
Hindi ka nangangalay niyan.
Hindi po, ano ay, sanay na po.
Sanay, sa, eh, di ba sabi ko, sana ayan na rin talaga, ano?
Sanayan na po.
Maghapon ka nakaganyan yung kamay mo.
Maghapon po.
Hindi ka ba pwedeng gumamit ng ano? Lata na lang, lalagay mo sa harap mo para na lang sila maghuhulog. Hindi yung, yung braso mo laging naka, nakasahod na ganyan, di ba?
Eh, sanay na po yung mga nag-aano sa akin, nagbibigay.
Nakakangalay yun.
Sanay na po sa kamay.
Ah, okay. Ay, sa kamay.
Opo.
Mulat mula na talagang hindi ka gumamit ng sunglass, hindi ka gumamit ng lata.
Opo. Oo, hindi po.
Ah, okay.
Eh, sabi nga po nila, yung, yung nga po yung malalakas pa, nag, nanghihingi din.
Mm.
Ikaw pa kaya niya na may kapansanan.
Oo. Kasi yung taong marunong maawa sa kapwa, kaawaan ka talaga.
Mm-hmm.
Imagine,
Marami pong maawain ngayon.
may sa edad mo, wala kang pamilya, tapos eh, may kapansanan ka. O, di ba?
Opo.
Wala ka naman ibang pwedeng maging hanap buhay.
Hanap buhay po.
O, di ba?
Hindi naman po makapagtrabaho.
Di ka naman di ka naman tatanggapin sa palengke para maging baggage boy.
May <laughs> Opo.
O, di ba? Tangga, tatanggapin ka pa kaya sa mga sa mga tindahan diyan mag maglinis-linis, maging janitor?
Hindi naman.
Siyempre hindi na, may kapansanan ka sa edad mo, seventy-five years old, no?
Hindi na po may kapansanan. seventy-five.
So talagang yun lang hanap buhay na na pwede sa'yo, na binigay sa'yo ni Lord, no?
Na pwede po. Opo. Uh,
Hindi ka naman pwedeng magtinda ng isda. Kasi pagdating doon sa Fishport, oh, doon, brasuhan doon.
hindi po ma maano. Opo.
O, paano ka makikipagbrasuhan doon sa sa Fishport?
Doon sa doon sa ano sa Mercedes.
Nagbubulungan doon. O, tapos bibit-bitin mo yung timba, dadalhin mo ngayon sa...
Bibit-bitin pa po.
Ang hirap doon, hirap din.
Ma mahirap nga po.
Kung, kung magbabayad ka naman sa baggage boy, iuupa mo, kikitain mo, napunta lang doon sa upa.
Yun. Yun. Eh, sa tricycle pa.
O, na, na, yung kikitain mo, napunta lang sa upa sa baggage, napunta sa tricycle, sa transportasyon.
Wala na. Na, yun. Sa tricycle. So, kaya,
Hirap din, ano?
Oh.
Bukod doon, ano pang pwedeng maging hanap buhay mo? Wala. Yung maglalako ka.
Naglalako lalong nahihirapan po.
Oh, hindi pwede kasi nga sa kapansanan mo nga, ano?
Buti lang po kung walang saklay. Eh, hindi rin pwede po.
Mm. Mm. Kasi mula dito tayo, Tomas, ano na to? Saan ang haba niyang ano niya?
Di, dito po, ang stainless.
Ah, dyan. Mm.
Hanggang dito po yun.
Oo, yun yung kanyang stainless, no?
May butas. Stainless.
Mm.
Yung pong pinakang ano,
Hindi na tinanggal, hindi na.
yung pong hindi na po.
Yung stainless niyan.
Panghabang buhay na yung gamot po nilagay.
Sabi, habang buhay na daw. Oh, okay.
Dito.
Mm. Kasi nung ako maaksidente sa motor, stainless din ang balikat ko. Tinanggal yun. Tinanggal, oo.
Tinanggal po. Ito po hindi na.
Mm. Yun pala, ano?
Pero gumagalaw po yun eh.
Mm.
Salamat po, Ninong. Tinupad mo po yung promise na pupunta ka dito ngayong umaga. Kaya hindi na pa po ako nakabihis kasi po kahapon nagpulong kami sa senior.
Mm. Ah, okay.
Yun po. Pero wala pa pong sa sinabi na kung kailan ma-senior.
So wala ka pang ano.
Nag-meeting lang po. Kahapon.
Senior ngayon, Tay Tomas, ang uh, social pension ng senior ngayon, hindi na five hundred ha? one thousand pesos na. Sinabi ba sa inyo yun?
Binago. Binago na daw po nga.
Sinabi ba sa inyo yun na one thousand pesos na monthly?
Sinabi na po.
Oo, so kung one thousand pesos monthly, every payout, meron kang six thousand pesos. Every six, every six months yun, Tay Tomas, di ba? Ano ngayon? So, kailan kayo ma- Aya.
May,
Hindi, hindi, hindi. Parang start ka ng January. January, February, March, April, May, June.
eh, January, May, June, ano,
Oh, June. Magpe-payout kayo ng six thousand pesos. Uy, mayaman ka. Mayaman ka, Tay Tomas, sa June. Tapos, ang sunod niyan, December na.
anim, sige,
Pasko. six thousand uli.
December po. Opo.
Yan yung bigayan eh, no?
Mm.
Social pension nyo, senior citizen.
Oo.
Okay. So, sa isang taon, dalawang beses kayong nire-release ng inyong pensyon.
Opo.
Okay, dati five hundred, ngayon ay one thousand pesos na.
One thousand na.
Okay, very good. So, by June, meron kang six thousand pesos. By December, sakto yun sa Pasko, meron kang six thousand pesos.
Ah, pesos po.
O, di ba? Laking tulong na rin yan sa mga sa mga matatanda, sa mga senior, no?
Anim na. <coughs> Sorry po.
Sa mga tulad mo tayo, Tomas, na bukod sa senior ka na, seventy-five years old, may kapansanan ka pa, no?
Oh.
Laking tulong yun, nag-iisa ka sa buhay.
Opo.
Kaya pasalamatan mo rin ang gobyerno natin para dyan, no?
Eh, kaya nagpapasalamat din po ako.
Mm.
Una po kay Lord.
Yes, tama.
Pangalawa po sa ating mga mga namumuno sa gobyerno.
Namumuno sa gobyerno. Mm-mm. Sige, Tay Tomas ha? Andali, andali.
Tay Tomas, dyan mo ito. Ha? Mm, bahala ka na dyan, ha?
Opo, salamat.
Puntahan ko yung lugar mo. Hahanapin ko dun sa sinasabi mong lugar.
Opo.
Number twenty-seven. Okay, okay.
Number twenty-seven po.
Okay, sige. Alis na ako, ha? Ingat ka, ha?
Bye-bye po. Ingat ka din po.
Ingat ka. Pahinga ka sapagkat uh, day off mo ngayon, no?
Day off ko po ngayon.
Bili ka ng almusal. Kapag almusal ka naman na, ano?
Opo.
Bili ka na lang ng ulam para sa tanghalian mo. Ano?
Opo.
Okay.
Saka pam pamasahe.
Ayan.
Okay.
Alis na ako, tay. Bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye na po.
Mm-mm.
Ingat po.
Mm-mm. Thank you, thank you. Thank you.
Salamat po. Magandang umaga.
Ang ganda naman pala nitong paglilipatan nila mga katuwang, oh. Konkreto. Ang ganda, oh. Safe na safe sa bagyo. Oh. Ganda, oh. May C R sa loob. Ito yung paglilipatan nung nasa humigit kumulang one hundred na pamilya, mga kapitbahay ni Tay Tomas. Ayun. Kaya nga lang po sobrang layo mga katuwang. Pero syempre, sanayan na lang din. forty, yung twenty-seven, nandun yung kay Tay Tomas. twenty-seven. Doon sa dulo pa yata yun. Ganda. Ganda nito. Safe na safe sila dito sa bagyo. Lalo yung mga kapitbahay ni Tay Tomas, karamihan eh. Mga ang bahay eh, hindi naman konkreto. Kadelikado sa bagyo, pero ito oh, ganda. So safe sila dito, mga katuwang sina Tay Tomas.